Hello guys! So samahan niyo ako sa aking mini vlog for today. For today's video, kakatapos ko nga lang kumuha ng financial assistance galing sa aming butihing kapitan, kaya naman agad akong dumiretso dito sa S M Muntinlupa para nga bumili nitong aking mga gamot. So dito na ako bumili guys dahil wala namang available sa Mercury Drug at sobrang init pa nga kung pupunta pa ako doon. So ito na nga guys, ipapakita ko na siya sa inyo. Ito nga yung aking unang gamot. Ayan na po yung aking bagong brand ng inhaler. So as needed na lang siya guys at hindi na siya maintenance. Bagong palit lamang yan guys ng aking pulmonologist. At medyo may kamahalan nga sila guys, wala naman pong generic niya at wala naman pong murang gamot sa ngayon. So ito naman po yung isa kong gamot, limang piraso lamang po yung aking nabili dahil yan nga lang po yung nagkasya sa aking budget. Reseta nga siya ng aking O B. Ayan, dahil meron nga akong polycystic ovaries. So meron pang reseta yung isang aking O B kaya naman hindi ko pa siya nabibili dahil na sobrang mahal. Nasa two thousand five hundred nga siya kada isang box at hindi nga siya pwedeng itigil kaya naman yan muna po yung binili ko dahil yan lang po yung nagkasya sa aking nakuwang financial assistance. Pero maraming maraming salamat sa aming kapitan. Ito naman po guys, bumili ako ng Jollibee at aking budget po yan, hindi po yan galing sa financial assistance para po meron kaming kakainin mamayang lunch. So thank you for watching. Follow for more!